Sa, sa mga karabas dyan. So, so ngayon, mag, tutulong kami mag-harvest dito sa palisdaan. So bago yon, alisan muna namin ang flashboard para matay mabawasan yung tubig. Tsaka ito yung palaisdaan na tulong, tutulungan namin.
<laughs> Tutulungan?
So dyan kami mga kapa at tutulong sa kanila.
Mga pa. Uh, okay.
So abangan nyo mamaya. Kasama ko ngayon si Julius, si Mister Bugs, cameraman namin si Atnin,
Ah, Diyos. We're tumbling! Okay.
ang lingkod si Datboy.
Okay, chacha.
Alisin natin ang basboard para magbawas tayo ng tubig.
Okay. Para mabawasan tayo itong tubig.
Okay, arbis man ito.
Nandito kami ngayon sa probinsya namin kung saan manginimot kami ng alimango dito sa loob ng palaisdaan. At ito ay alay namin sa mga manunod namin gaya ng Harabas, mga Karabas at mga Kasoya. Ito ang matagal na namin pangarap ang magawa ang content ng Team Harabas, Team Soya.
Uy! Uy. Nice one, dagat.
Uy, gago. <laughs> Gawa ka na eh.
Paano nga ba na? Diyan mas kasako? Eh, panan? Tibulos? Yan. Yung isa. Ito naman yung isa. Dagat. Yes.
Tama din.